Isa sa mga gumawa ng pinakamalaking iskandalo sa boxing dahil sa pandaraya nito kasama ang kanyang buong kampo. Kalunos-lunos ang sinapit ni Miguel Cotto noon na maaaring ikapahamak pa ng kanyang kalusugan at halatang hindi na siya yung dating Cotto pagkatapos matalo kay Margarito. Ibig sabihin lang yan, malaki ang naging epekto noon sa kanyang katawan dahil sa mga kabalastugan na kanyang naranasan.
Clean shots. He's landing most of the clean, effective punches, fighting off the ropes very effectively. But how long can he keep going?
Margarito fight inside. Otherwise,
Margarito is fighting on even terms with Cotto.
Even if I was being Cotto's corner, I would be
Cotto's hurt, guys.
Cotto's badly hurt by a series of Margarito knees, but under severe pressure as he does so. Switches southpaw again.